Sino ba tinatawagan mo?
Si Noah. Eh, hindi natin siya nakausap kanina. Eh, baka isipin naman niya na binaliwala natin yung pagdating niya.
Di naman siguro. Eh, nagkausap naman kami bago ng arraignment eh. Eh, baka may importanteng lakad kaya kailangan nang umalis. Di na nakapagpaalam. Hindi na kailangan tawagan siguro yun.
Nagsiselos ka ba?
Diyos ko naman, Felma. Bakit naman ako magsiselos?
Tama! Eh, wala ka nga dapat ipagselos.
O kaya nga.
Hmm. Eh, alam mo naman yung nararamdaman ko sa'yo, di ba? At saka kung ano yung sitwasyon natin.
Oo. Alam mo, wala naman na bago eh. Ipapaanal ko pa rin yung kasal namin ni Hazel para makapagpakasal na tayo. Ewan ko ba, siguro naninibago lang ako na nandyan siya. Eh kasi nasanay ako na tayong dalawa lang yung concern sa mga anak natin eh. Pero hayaan mo na, huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, natulungan niya si Colleen kahit na anong paraan pa yun.
Hmm. Salamat, Manuel, at naintindihan mo. Ah, gusto ko lang namang siguraduhin sa'yo na magkaibigan lang talaga kami ni Noah. Hanggang dun lang yun.
Hi. Thank you for accepting my invitation. Oh, you want anything? Coffee?
I don't have all day. Sabihin mo nang kailangan kong malaman.
Oh. Direct to the point. I like that. Exactly what I want. Sige. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto kong maging magkakampi tayo.
What?
Isa lang naman ang gusto natin. Makuha natin yung mga mahal natin, di ba?
Alam mo, parang narinig ko na to noon.
<laughs> Hindi ako ganun kadaling sumuko, Noah. Nararamdaman ko, mahal na mahal mo pa rin si Felma. Ganon din ako kay Manuel. Kaya nga magtulungan tayo para makuha mo si Felma at mabawi ko naman ang asawa ko.